Hi, welcome back to YouTube channel for today's video. Ayan, mga Nening Kabangkilan, ngayong araw ay pakita ko sa inyo mga be ang ginawa kong bakod at natapos ko rin mga be ng kalalagay ng kawayan. Ayan, magandang hapon sa inyo mga be, sa inyong lahat. Ayan, tara mga be. Ayan mga be, kung nakikita nyo mga be, ang bakod mga be ay ayan ang natapos ko mga be. Ayan. Pasamantala lang yan mga be na pang matagalan. Ayan, dito tayo mga be sa loob ng bahay mga be. Ayan. Pasensya nyo na lang mga be dahil kung may nakita kayong mga motor. Ayan. Ayan mga be oh.
Yan, mga sinasabi ko.
Ayan. Ayan mga be.
Yan, lalaki nga nga ng matanda yan.
Ayan ang natapos ko mga be nung nakarang araw kahit nagaulan mga be. Ito mga be oh. Pasamantala lang na pangtagalan yan mga be. Papunta yan dito mga be oh. Ayan. Ayan mga be. Ayan mga be, kung nakikita nyo mga be, ayan. Dito mga be, banda mga be. Ito ang kwan ng ano, yung banda ng C R ko mga be. Siyempre, di ko maano mga be kasi may putak, putakti mga be. Ayan. At ito ang safety tank ng C R ko mga be oh. Ayan, kung nakikita nyo mga be yan oh. Ayan, may putakti kasi mga be. Ayan. Mga yero lang yan mga be, ginlagay ko dito mga be. Siyempre, ah, mahirap kung gabi mga be. Siyempre, pag nagtalon sila dyan, masusugatan sila ng yero. Ayan. At dito naman sa area na, naman ito na mga be, ayan ang balon ko mga be, ayan. Yero rin ang linagay ko dyan mga be dahil pag wala ako dito mga be sa bahay, mahirap na yung mga bata. Pasok, labas. Kaya mahirap mahulog sila sa balon. Di bale kung ako mahulog sa balon. Ayan. Charot lang mga be. Ayan mga be, ayan. Kung nakikita nyo mga be. Siyempre, maliit lang ang kuan mga be. Kung nakita nyo mga sinampay ko mga be. Ayan. Ayan mga be, oh, nakita nyo mga tanim ko mga be. Nagtanim ako ng papaya. Ayan, tinaniman ko ng papaya. Ayan.
Dito yan mga be sa may gilid ng kusina ko mga be. Ayan ang alugbati ko mga be, oh. Ayan, kung nakikita nyo mga be, oh. Ayan, tanim kong alugbati mga be. Ayan. Nakikita nyo mga be yan, yung bakod mga be, oh. Ayan. Pangalawang dito banda sa nilulutuan ko yan mga be. Ayan yung kalan ko mga be, oh. Ayan. Siyempre, hanggang dito yan mga be. Ayan. Ayan, linagyan ko ng sako mga be. Siyempre, yung mga baso, yung mga basahan natin, siyempre, eh, tago-tago natin dahil makita doon sa ating pidirod. Ayan. Yero yan mga be ang linagay ko dito mga be. Ayan. At siyempre, hanggang dito sa C R ko mga be. Ayan. Ito ang C R ko mga be. Ayan. At siyempre, yan dito na yung pinaka pintuan namin mga be. Kaya, ayan, lalabas tayo mga be. Ayan. Dito na ako mga be sa labas ng bahay mga be. Ayan. Kung nakikita nyo mga be. Ayan. Ayan. Ayan mga be, kawayan lang yan. Pasamantala lang na pangmatagalan. Ayan. Ayan ang mga ba- bahay ko mga be. Oh. May gatong pa yan. Ayan. At siyempre, dito sa row, sa kabilang row mga be, ayan.
Ibigay mo.
Ayan, dito na ako sa kabilang bakod mga be.
Tapos bakit ano, anong purpose nun?
At siyempre, dito na ako banda mga be sa may silangan banda mga be. Ayan. Ayan banda ng kusina ko mga be. Ayon si Mary Joy, nag ano ng basura mga be, kung nakita ninyo mga si Mary Joy. Ayan. Yan mga be, oh. Ayan, kung nakikita ninyo mga be, oh. Ayan. Yero lang ang ginlagay ko mga be. Siyempre, pag pilit talaga nila mag ano dyan mga be, siyempre masusugatan sila ng yero. Yung yero na yan mga be, matanggalin ko rin yan mga be. E, at, at siyempre, dito naman tayo mga be sa kabilang row. Ayan, row, yung isang linya ba mga be, ayan. Kung nakikita, ayan, kung nakikita nyo mga be, ang tarpaulin, ayan, nilalagay namin sa bakod mga be. And siyempre, yero rin yan mga be ang nilagay ko para magligo tayo, di rin tayo makita. Ayan.
Ayan mga be, oh. Dito, ayan mga be, oh, kung nakikita nyo ang balon sa kabilang bahay mga be. Tinabunan namin ng mga yero mga be, siyempre. Hanggang dito yan mga be, oh. Ayan, kung nakikita nyo mga be yan, oh. Ayan. Ito bakod ko mga be, oh. Malapit lang, di ba mga be? Ayan, kung nakikita nyo ang garden ko mga be, oh. Ayan, tinaniman ko. Dito ko pa kunin yung alugbati ko mga be sa bakod na ito. Ayan. Kaya, malapit lang talaga mga be ang mga tabi-tabi ko mga be. Kung narinig nyo ang tugtog, and pasensya na lang mga be. Ayan. Magandang hapon sa inyong lahat mga be. Lalo nang nagatrabaho ngayon and Merkules, Merkules ngayon. Ayan. Wala pa tayo kasing mga budget mga be. Papasok na ako sa bahay. Ayan. Ayan, si Mary Joy mga be, nakikita niyo mga be, naghahugas ng plato. Siyempre, alas kwatro na, mag-hi ka rin Mary Joy. Ayan, naga, hi! Wala ta, mayain talaga si Mary Joy mga be. Ayan. Ang oras dito mga be ay alas tres na. Ayan, magluluto si Mary Joy ng pang-ayapo na naman mga be. Ayan. Ayan mga be, ma tapos natin ang pagtutor ng ginawa kong bakod. At ayan, maraming salamat po sa inyo mga be sa walang sawang pagpanood sa aking pagbablog. At shout out na lang po dyan kay Pebs at kay Ate Iwan at kay Mekretwan at kay Bak, kay Apple, ayan, at saka kay Karuka, hi Karuka, at kay Mark R G, ayan, shout out sa inyong, sa inyo be, at saka kay Mark, ayan Mark, at kay Ate Liza Lobelo, ayan, at kay Sanya, ayan, at kay Neneng Vlog, ayan, shout out sa iyo be, musta na? At Darlene, ayan, Darlene, shout out be. Ayan mga be, maraming salamat po. At sa walang nakaalam sa aking Facebook ay Nening Bangkilan ang Facebook ko mga be. Nening Bangkilan, ayan. At Sana mga be, eh, ano niyo po ang aking YouTube channel. Konting kimbot na lang mga be. At tiis lang ako. Konting tiyaga lang talaga mga be ang aking YouTube channel na malapit ko na maabot ang aking watch hour. Ayan, maraming salamat sa inyo sa lahat mga be. At lalo na sa mga supporter. Ayan, maraming salamat sa inyo mga be. At ingat na lang tayo mga be sa panahon ngayong grabing init. Mamaya ulan. Ayan. Hi Jen, shout out be, musta, at kay Aling Marites.
Ham! Ham! Ham!
Maraming salamat po mga sa inyo sa lahat na walang sawang pagpanood mga be. Ayan. At ingat tayo sa panahon ngayong masungit. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe. Bye-bye!